Hello mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. So umaga pa lang mga Mars, eh nalugi na talaga ang inyong tindera kasi meron akong isang customer na bumili sa akin ng cheese. So yung cheese na yon nabentahan ko, eh 40 pesos nga. So nag-iisa na lang yon. Bago ko binigay talaga sa kanya, tinignan ko yung expiration date niya. So December 14 pa yung kanyang expiration date. December 14, 2024 yung expiration date niya. Pero bumalik siya kagad dito mga mare ko kasi nga nakita ko talaga yung cheese. So ayan na, dulo-dulo talaga mga Mars, eh binubukbok na. Kapag ganyan talaga, eh wala tayong magagawa, lugi tayo talaga sa mga sitwasyon na ganito. Kaya ang ginawa ko na lang talaga, eh nag-iisa na lang kasi yung cheese na yan. Ang sabi ko na lang sa kanya, ang bilhin niya na lang yung ibang brand. So magdagdag na lang siya ng 20 pesos kasi 40 yung cheese na binili niya, tapos yung ibang bentahan ko ng cheese, yung Eden cheese nga yun. So sabihin ko na yung Eden cheese, eh 60 pesos yung aking bentahan. Sabi ko sa kanya, mag-add na lang siya ng 20 pesos para yung Eden na nga lang yung ibibigay ko sa kanya, yung bibilhin niya. So ayun, makikita nyo naman mga mare ko, diba, talagang binukbok na talaga. Humingi na lang ako ng pasensya sa aking customer kasi hindi naman natin sukat akalain talaga na yung laman ng box na yon, eh talagang binubukbok. Kailangan naman na pag-o-order tayo ng mga paninda natin, eh bubuklatin pa natin isa-isa, lalo na nga yung mga ganyan. Hindi talaga natin maiiwasan. Sa mga cheese na ganyan, meron talaga yung mga binubukbok. So, humingi na nga lang ako ng pasensya sa aking mga customer. Nakita niya naman yung expiration date nga, eh, sa December 14 pa, matagal-tagal pa. So, ayan na lang, gano'n na lang yung aking ginawa para wala nang gaano salita tayo na maririnig, diba? At ayan na nga, balik tayo. Kesa naman makipag-away pa tayo sa ating mga customer, eh talagang dito niya sa akin binili yon kasi makikita ko talaga, eh meron pa yung tatak niya. Hindi na ako nakipagtalo sa aking customer, so pinalitan ko na lang. <laughs> Ayan, hindi na ako nakipagtalo sa aking customer, pinalitan ko na lang siya para naman hindi rin ba sila magsasawa na bumili dito. So hindi lang naman sa mga cheese nangyayari yan mga mare ko, meron din talaga tayong ibang mga paninda na akala natin eh goods pa. So meron din akong isang na-encounter pala na ganyan, yung sa tidbits naman. So hindi naman siya nabuksan, pero binalik din sa akin ng aking customer. Medyo maitim na yung nasa loob niya. Ang ginawa ko, pinalitan ko na naman ulit. Sa mga ganong sitwasyon talaga, eh papalitan na lang natin para yung ating mga customer naman, hindi nga sila magsawa na bumili dito sa ating tindahan. So sa mga ganong pagkakataon, talagang luging-lugi tayo. Tayo na lang yung mag-a-adjust sa mga ganyan, di ba? Kayo, ano yung mga ginagawa ninyo para naman Mapanatili nyo pa rin ang inyong mga customer na bumili sa inyo sa mga ganitong sitwasyon? Parehas din ba tayo na papalitan nyo rin yung kanilang mga binili? Basta sa atin binili yon. Basta mapatunayan natin <laughs> sa atin binili yon, no? So, ayan, ganun lang talaga yung aking ginagawa. Sinashare ko lang naman ito sa inyo mga kasari kasi alam ko naman yung iba natin mga kasari dyan eh nakaranas na rin ng mga ganitong pagkakataon, yung mga ganitong sitwasyon, nakaranas na din tayo ng mga ganito na nagbabalik talaga yung ating mga customer ng mga paninda natin kahit hindi pa expire talaga, eh, pag binuksan nila sa loob, hindi maganda yung quality. So, ayun mga mare ko, pa-comment naman dyan sa baba kung na-experience nyo na rin yung ganitong sitwasyon. At ayan nga, hanggang dito na nga lang po muna ang update ko ngayong araw na to. At malapit na nga ang Christmas. Meron na naman tayong mga pag-giveaway sa ating mga tumer na legit na legit. So hanggang dito na lang nga mga Mars ang video na to. At maraming maraming salamat sa panonood. Bye!